Ah, yes, ma'am. Paano, paano? Paano? Yes, sige, ma'am. Paano tumawid po yung mata nyo?
Ayun po, nagpahid ako nung ano, nung mga between mga ten o'clock kasi pupunta ako ng Manila. Tapos, yun nga, pagkapahid ko, nakatulog ako. Eh, we, we usually sa bus, hindi naman dapat matutulog kasi baka man madukutan ka or ano. Tapos, um, galing doon ako sa Manila, nag, inasikaso ko na yung gusto kong asikasuhin. And then, no, sumundo ako sa anak ko, di ba? Sumundo ako. Tapos nung gabi, pinagalitan ko yung anak ko. Sabi ko, ikaw, ay kung ganun, ang kulit-kulit mo, ayaw mo ako sundin. Tapos, ako usually, pag nagagalit ako, lalo siyang nagbabanlag.
Ah, lalo nagbabanlag ang mata mo.
Kasi dilat na dilat ang mata.
Okay. <laughs> Oo, lalong...
Tapos sabi ng anak ko, "Mommy, your eyes are not moving anymore."
Wow, glory to God.
Ha?
<laughs>
Ano sinasabi mo dyan? Usually kasi, di ba, yun ang reaction mo. "Mommy, your eyes are not moving." I- ibig niya sabihin, hindi naggaganon. Tingin ako sa salamin. Tumitig ako. Inurasan ko ten, ten minutes.
Pinurasan mo pa.
Nakatingin ako ganyan. Hindi siya talaga gumaganon. Sabi ko, "Anak, anak," <laughs> sabi ko gano'n.
Oo. <laughs> Yes, ah.
Doon sa panganay ko, yung thirteen years old ko, tinitigan ko siya. "Anak, tingnan mo, tingnan mo."
Pinagdilatan din naman.
Sabi niya, "Mami, para kang si Momo."
<laughs> Ay, yung momo.
Si Momo, yung picture ng Momo, di ba? "Mami, nakakatakot ka. Bakit ganyan hindi na gumagalaw?"
<laughs>
Sabi ng panganay ko.
Sila eh.
Tapos, tapos yun nga po. Tapos pagkagising ko, tin- tumitig ulit ako. Tapos eto, eto nung gabi, umiyak ako.
Kinukulit ako nito.
Oo.
Sabi ko, "Lord, ba't ganito?"
Nag-iiyak.
Sabi ko gano'n. "Totoo ba to?" Sabi ko gano'n. Nagpahid lang naman ako. Nung pagkapahid ko, hindi ko naman sinabi, tingnan niyo mata ko.
Oo.
Hindi eh.
<laughs> Correct, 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 correct.
Diba? Ang nakapansin,
Kasi parang kahit hindi ka
Yes, oo, correct.
ang
Oh, anyone, ah,
maniniwala kung sa salamin
nakapansin, anak
yes.
eh, di ba?
ko.
Oh, yes.
Kasi sabihin mo yung sinabi ng anak mo about sa school.
Oo. Tapos sabi ng anak ko, kaya ako naiyak, sabi ng anak ko, "Ah, Mami, kasi ano eh," sabi niya ganun, "I'm happy kasi hindi ka na pagtatawanan ng mga ng mga classmate ko."
Amen. Glory to God. Opo, totoo po.
Kasi lagi niya sinasabi, your, ma- your, your eyes of your mommy is weird." Alam mo yun, nahihiya ang anak ko kasi, "Mami, nahihiya ako."
Ah, yes, oo. Yes, oo.
Tapos ngayon, eto na.
Yes, amen. Glory to God. To God be all the glory. Hallelujah.
Kasi parang yung confidence ko sa sarili, confidence ko sa sarili ko na for forty-four years, hindi ako makatingin sa tao.
Ma'am, ang ganda niyo na po. Naiyak ako. Naiyak tuloy ako. <laughs>
For forty-four years, nahihiya ako. Minsan, nakikipag-usap ako, yumuyo ako, pumipikit ako, napapansin ko, di ba?
Yes, ma'am. We are so happy for you, ma'am.
Kasi ano eh, sabi ko nga, nung maliit ako, sabi ko, "Sana Lord, gumaling ako." Kasi nakakahiya.
Amen. Amen.
Yung, yung naranasan kong hindi matanggap sa trabaho kasi because of my eyes, di ba?
My eyes. Yes, ma'am.
Buti na lang, ay, mabait ang Lord, natatanggap ako kasi matataas ang exam ko, maano, ano ko.
Amen. God is really good.
Yun lang, kasi yung, yung, no, yung kumpiyansa ko sa sarili ko walang-wala. Iniwan ako ng boyfriend ko dahil dyan.
Ma'am! Ay, <laughs> ma'am! We love you, ma'am. We need you sa team natin, ma'am.
Diba?
We need you sa team namin, ma'am.
Pero pinrovide ng Lord, pinrovide ng Lord na magkaroon ako ng asawa na mamahalin ako kahit ganito ang mata ko.
Amen. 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 Amen to that.
Pero alam mo, sabi ng asawa ko, "Mami, hindi naman kita," sabi ko kasi, "Daddy, hindi mo na ako kakahiya kasi diretso na yung eyes ko." Sabi niya, "Hindi kita kinakahiya."
Amen.
Sabi niya, kung ano, sabi niya, kung di lang nila alam kung, kung anong merong asawa meron ako, sabi niya gano'n.
Amen.
Kumbaga, pinu, pinrovide ng, ng Lord na magkaroon ako ng asawa na tatanggapin ng mata ko. Eh, lalo na ngayon, Firmax po ang ginamit ko.
Oh, ma'am, ano pong ginamit niya? Firmax po, di ba? <laughs> Oh, Firmax po, di ba, ma'am?
Ito po ang ginamit ko.
Oh, yes, amen.
Actually, minamayat-maya ko na nga siya lang.
Hallelujah. <laughs> Glory to God po.
May, ubusin mo na.
Thank you, ma'am, for that testimony.
Nang makabili pa tayo.
Ang ganda na ng mata nyo. Pantay na pantay na. Hallelujah.
Tapos sabi ng ano, doctor, kasi nagpa-check up ako, um, sabi ng doctor is, ano, kailangan ko ng two hundred twenty thousand. Ngayon sabi ng asawa ko, mag-iipon daw siya para lang ma- ma-opera ko.
My goodness. Ma'am, ayos na, ma'am, ang mata nyo, ma'am. No need na, ma'am. Ang ganda ng mata nyo. Hallelujah. Palakpakan para kay ma'am. Thank you, Lord.
Ayun. Tapos kagabi,